Kagaya mo rin ba ako na 6 na araw ang pasok sa trabaho at isang araw lang ang araw para sa sarili? Huwag mo na masyadong isipin yan. Tara, gawin nating epic ride adventure ang nag-iisang free day mo. Punta tayo sa Batangas at bisitahin ang pinakamataas at tallest na Virgin Mary statue na makikita sa kanilang probinsya. At pagkatapos ay ituturo ko naman kung saang beach resort magandang pumunta para mag-relax at mag-cool down. So ano pang hinihintay mo? Sama ka na sa another episode na naman ng One Day Sulit Ride Challenge. I'll see you on the road. Nag-start nga ang aming journey mula Quezon City papuntang South. Since ang biyahe namin today is papunta sa Batangas City. So kailangan namin daanan ng mga bayan ng Laguna. Hanggang sa marating nga namin ang Tanauan, Batangas. Mula dito ay kailangan mong baybayin ang mga bayan ng Batangas mula Lipa, pababa pa, papunta sa Monte Maria Shrine sa Batangas City. Hanggang sa marating na nga namin yung entrance dito sa Monte Maria Shrine. Parking fee nga lang ang babayaran mo dito sa pagpasok sa Monte Maria. Minimal lang naman, 20 pesos para sa mga motorsiklo. Dito nga tinanong na namin kung open na ba yung glass walkway nila. Ngunit sa kasamaang palad, nakakalungkot, hindi pa pala siya open at hindi pa operational. After nga namin mai park yung motor, nag-decide na kaming akyatin yung Monte Maria. Ito nga pala yung glass walkway na magpasa hanggang ngayon nakakalungkot dahil hindi pa siya open. Pero pwede mo pa rin namang i-view, yun nga lang sa baba lang. Ang Monte Maria Shrine nga ay kilala rin sa Mother of All Asia or Tower of Peace. Sobrang taas nito guys, ito ay nasa 322 feet. At matatagpuan naman ito sa Barangay Pagkilatan sa Batangas City. Sobrang ganda nga ng surroundings ng Monte Maria dahil makikita mo yung mga very Instagrammable na mga scenes or views. Pwede mo rin akyatin yung mismo Monte Maria Shrine. Need mo lamang mag-register at syempre sundin yung mga patakaran sa pag-akyat ng shrine. Nag-decide na nga kaming hindi na akyatin yung mismong shrine dahil nga napakaraming tao nung nagpunta kami. Nakontento na rin kami at nasiyahan sa pag-take na lang ng pictures mula sa baba.
After nga namin mag-enjoy sa Monte Maria Shrine ay nag-decide na kami maghanap naman ng beach resort para naman mag-refresh. At dito nga hindi kalayuan ay nakakita kami ng isang napakagandang resort. Ito nga ang Pelagic Beach Resort na few kilometers away lang mula sa Monte Maria Shrine. Una nga naming napansin dito ay yung talagang napakalinaw na tubig at sobrang kalmadong alon. Pwedeng pwede sa mga bata or kids na isasama mo. Hindi man siya purong buhangin pero medyo may pebbles nga. Hindi naman ito ganun kasakit sa paa kaya sigurado namang mae-enjoy mo pa rin yung tabing dagat. Bago nga pala kami magpunta dito sa resort na to ay nag-take out na rin kami ng food doon sa mga food establishment sa labas ng Monte Maria Shrine. And after nga namin mananghalian ay doon na namin sinimulang libutin yung resort. At dito nga ang inuna namin yung kanilang sariling swimming pool. Yes guys, meron silang sariling swimming pool na meron pang slide na kasama. Ang swimming pool nila ay nahati sa dalawang area, isang pang adult at isa rin namang pang kids. Ang adult pool ay naglalaro mula 4 to 6 feet. Meron din itong parang jacuzzi style na swimming area sa pagitan ng dalawang swimming pool. Sa mga magtotropa naman na mahilig sa basketball ay siguradong ikasisiya ninyo na meron silang sariling half court dito. Wala ring renta o bayad kung manghihiram ka ng bola para makapaglaro. Katabi lang ito ng swimming area nila or ng mga swimming pool. And after nga sa swimming pool, dagat time naman.
Waking up to the sound of waves, sunshine, kisses, and golden rays.
With you every morning feels so bright. You bring color to my life.
We dance on sandy shores hand in hand, under the sky where dreams never end.
Your laughter is the melody I crave. In your love I find my way. Your laughter is the melody I crave.
In your love I find my way.
You make my day complete. With every smile, with every beat. In your arms I find my peace. With you my world is so sweet.
Through the highs and lows, you're always near.
At dito na nga nagtatapos ang aming 1 Day Sulit Ride Challenge sa Batangas City. At kung nagustuhan mo naman ang video na ito, can I get a like, comment, and share mo na din sa mga friends mo. Don't forget to subscribe na din para lagi kang updated sa mga upcoming ride adventures natin. So paano guys? I'll see you on the road.
With every smile, with every beat, in your arms I find my peace. With you, my world is so sweet.